Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay happy kasi unboxing sila ng balikbayan box galing dito sa Amerika. Ayan, sakto naman po na umabot siya ng bago magpasko, kaya happy sila. Ayan po yung binigay kong box sa kanila o pinadala. Kasi lagi naman silang meron silang box. Kaya happy na naman ang mama. Ayan po, ayan ay nag-unboxing sila ni Annette ng kapatid ko. Yan po ay simpleng regalo galing sa akin. Yan po ay galing dito yung mga damit ko na mga hindi ko na naisusuot. Meron din naman mga brand new dyan na galing dito sa akin na binili ko sa kanila. Pero karamihan dyan ay gamit ko lang din po dito na hindi ko na nagagamit. Susuot kaya ibinigay ko na sa mama ko. Ayan, mayroon yung damit, bag, sapatos, at kung ano-ano pa mga bag, salamin. Ayan, si mama ay iniisa-isa na niya ang box niya. Ayan ang aking sister, happy siya sa pinadala. Ayan, may mga salamin ako pinadala sa kanya, kaya tinatry niya sunglasses. Ganda-ganda niya, oh. Diba? Pumayat na ang aking sister. Ayan pa yung Stephen. Lahat po ng pinapadala ko sa nila ay na-appreciate nila. Kaya ang saya-saya ko pag meron dumadating na box sa kanila. Lahat po ay pinapasalamat nila. Kahit hindi man siya brand new, ay happy sila. Ayan ang mama. Marami daw siyang damit na naman na gagamitin at bago. Kung tayo po ay may pagkakataon na mapasaya natin ang ating mga magulang at saka ang ating pamilya ay kung meron naman po tayong sobra-sobra ay i-share natin ang ating blessing para po tayo ay lalong pagpalain ni Lord. Ayan. Ako po ay mula noon hanggang ngayon ay i-share ako sa aking family sa Pilipinas, lalo na sa aking mama at mga kapatid. Ayan. Kasi po alam ko kung gaano kasaya ang makatanggap ng regalo or balikbayan box mula sa pamilya mo. Kasi ako po ay nagtrabaho din sa Dubai, kaya hindi talaga matatawaran ng saya pag may dumadating na box. Yan po ay niipon namin tapos ipapadala. Kaya ang box po ni mama na yan ay punong-puno kasi alam ko kung paano mag-ayos ng balikbayan box. Siksik-liglig ang <laughs> aming balikbayan box dito guys. Buti na lang po ay Mabait din ang aking asawa kaya po supportive siya sa aking mga ginagawa at tinutulong sa aking pamilya. Mahal na mahal din niya ang aming family sa Pinas, lalo na ang aking sister. Love na love po din ng aking asawa, si Rose Ann. Ayan, tsaka yung mama ko. Kahit wala po si Papa, ay namiss ko na naman si Papa kasi pag may dumadating na balagahe galing <laughs> sa ibang bansa, ay nandyan din siya pag nag-aayos si Mama ng box o nagbubukas ng box. I miss my Papa so much. Ayan. Gusto ko silang mapasaya. Kaya kahit ano ay gagawin ko para sa kanila. Minsan lang po uh, tayo mabubuhay. Kaya kung meron tayong pagkakataon na pasayahin ang ating mga taong mahal sa buhay, ay gawin na po natin. Kasi hindi natin masasabi ang panahon. Ayan po, ako ay happy kasi alam kong happy sila. Kaya po kung meron po tayong pagkakataon na tumulong sa ating magulang at mga kapatid at pamilya, ay gawin po natin kasi kung tayo naman po ay nakakaangat sa buhay at maraming blessing na binibigay si Lord, kailangan po ay i-share natin sa mga taong mahal natin. Yun lang po. Thank you po sa lahat na nakasupport sa aking YouTube channel at sa Facebook. Ayan. Thank you so much. Inishare ko lang po sa inyo para kahit papano ay maging happy kayo na makakita ng balikbayan box. Unboxing balikbayan box galing dito sa Amerika. Ayan. Kung ako po ay may pagkakataon ay sinishare ko naman po sa ibang tao din yung anong meron ako. Yung pong binigyan ko po ng balikbayan box ay wala pa sa kanila. Padating pa lang. Kaya magiging happy din sila bago magpasko. Okay? Kaya po please support my YouTube channel. Baka po sa susunod na magbigay po ako ay kayo naman na may chance na manalo. Okay? Thank you. Love you all. Ingat po. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye you. Bye.